Hindi kayo naniniwala, panoorin niyo yung YouTube ko, matagal na ako nanawagan. Kasi nga, sabi nga natin, lahat tayo positive, may dayaan. Ano pa ang ginagawa natin? Wala tayong ginagawa. So, tatanggapin na lang natin dayain tayo harap-harapan. Yun ang hindi ko kayang tanggapin. Kung kinakailangan magbuwis buhay tayo. Kaya nga sabi ko kanina, buuin ko ang Pilipinas para mabuting Pilipinas. Kaya buong mundo, binubuo ko ang Pilipinas na magkaisa tayo. Ang problema nga lang, hindi pa tayo nabubuo. Kaya nga, yung sinasabi nga ni, uh, ni Father uh, Reyes, Idol sir, ay Father, Idol. Pero kalaban kita <laughs> kasi dati ako military. Pero ngayon, idol, lang, idol pa rin kita. Ang sinasabi mo, Father, ano, yung nagdadasal kayo sa Comelec, tinatawanan lang kayo. Totoo yun, napapansin ko yun. Lahat tayo dito, tatawanan. Yung ginagawa natin dito. Ngayon, huwag tayong magsayang ng oras at pagod. Pera, okay lang kasi hindi naman gumastos eh. Pero yung oras, panahon natin, huwag natin sayangin itong pagkakataon na ito. Huwag tayong maghiwalay-walay na wala tayong magawa. Solusyon mamaya, pag-usapan. Huwag tayong uwi na walang solusyon ha. Yun ang pakiusap ko. Kasi nga, matagal na natin panalangin, madami na tayong dakdak ng dakdak. Walang nangyayari. So itong grupo na ito, alam ko, lahat seryoso, labanan ang korupsyon, ang labanan itong uh, darating na eleksyon. Ang kalaban po natin, ang gobyerno, hindi sino man. Ang kalaban natin dito, armed forces. Ang armed forces po ang kalaban natin dito. Hindi sino man, hindi si B B M. Armed forces kasi utusan niya lang yung chief staff. Pagkakatayin na yan. So wala tayong magagawa. Pero may solusyon tayo, mamaya bibigyan ng solusyon. Ah, uh, yung sinasabi kasi ni, uh, actually, yung pwersa namin, kung Mindanao lang ito, tapos ng problema. Kung Mindanao. Kung anong pwersa ng P N P at ng uh, A F P, lamang pa kami. Lamang pa kami sa pwersa ng A F P, P N P. Yung grupo natin, Filipino Guerrilla Forces. Lamang tayo. Sa armas man, lamang tayo. Di ba mayroong one million firearms na lost firearms? Ayun sila yun, accounted. At pagka, para sa information, nandito yung aking, ha?
Nagpapaalam.
Oh. Andito, andito yung representative namin.
Bukas may kakatok na sa'yo.
Ang F D F ay affiliated niya ang M N L F under Nur Misuari. Nakipag-connect na sa amin. At siya yung isang nirepresent ni Doctor John Dam, siya nagsasalita. So yung pwersa ng Mindanao, uh, kunti lang nakuha namin sa M N L F, pero yung Sultanate of Sulu, na mga armado, yung mga nitibo ng armado, nakasanib na sa Filipino Guerrilla Forces. Inside, ang Luzon, nabili.
Nabili yung tropa ko, di ba? Kasi nga, nabili, nabili sa totoo lang, nabili sila, nabayaran. Kasi nga, ang uh, move ng, ng administration, kasi yung advisor ko, previous advisor ko, kasama ko sa kay Bongbong Marcos before the election, the campaign period, na, naiwan. Advisor, advisor ko ng Vanguard of Democracy, naiwan. So alam niya yung mga move ko. So lahat yung na, na-organize ko dito sa Luzon, may bayad. So, pero magre-recover tayo. Ang dami naman natin dito eh. Magmumultiply lang tayo. So, pangalawa, uh, panghuli ko sir, si Bishop Tayag, uh, sila ay uh, dati sa kaliwang grupo. Kami naman ay nasa armed forces. Ngayon, nakita ko ngayon ang pwersa, ang, ang N P A opposite of F D F. Ano yung uh, strategy ng N P A? Ginaya ko lang yun. Simple lang yung pagkaya. How to, uh, hindi naman uh, agitate o hindi how to educate. Ang pinakaiba lang namin, sila gagawin ng komunista ang bansa, but tayo gagawin nating matinong demokrasya ng bansang Pilipinas. So yun lang po. Maraming salamat. Huwag tayong maghihiwalay nang hindi matapos ang problema.
Maraming salamat, uh, Yang Bubay. So now, uh,
Brother, bakit di nakadating sa amin yung suhulan?
Ewan ko.
so uh, hindi ka na forty-five million ngayon.
Wala, five na lang yata.
forty-four million na lang. Anyway, uh, having heard all of the uh, groups and their personalities, punta na tayo dun sa... Dado, baka gusto mo magsalita rin.
We have to definitely, we should continue.
Okay, please.
Continue.
You might want to ano, say something.